Kasama ang celebrity couple na sina Rodjun Cruz at Dianne Medina, nagpunta rin sa simbahan sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose para sa Ash Wednesday. Ipinamalas ni Rayver Cruz ang kanyang pagmamahal kay Julie Anne San Jose sa pamamagitan ng isang napakalaking bouquet ng bulaklak para sa Araw ng Mga Puso. Pagkatapos maghapunan sa isang restaurant, nagmisa naman sina Rayver at Julie kasama si Rodjun Cruz at ang asawang si Dianne Medina para sa Ash Wednesday na nagkasabay ng Valentine's. "Always and Forever Valentine's," ang isinulat ng Asia's Limitless Star sa kanyang Instagram habang ipinagmamalaki ang kanilang mga larawan. Sa comment section, ipinaabot ni Rayver, na kasalukuyang nagtatampok bilang si Jordan sa GMA Prime series na Asawa ng Asawa Ko, ang kanyang pagmamahal kay Julie Anne. "I love you so much po," ang kanyang sinulat. Ipinaabot ni Rayver Cruz ang kanyang pagmamahal kay Julie Anne San Jose habang ipinagmamalaki niya kung paano nila ipinagdiwang ang Araw ng Mga Puso. Maligayang Araw ng Mga Puso, mga lovebirds.